Yo, ayan, good morning sa inyong lahat mga busing. Welcome to my second vlog, no. Ayan, so pabalik na tayo, dito pa tayo sa resort. Ayan, sa tabi ng bundok. Ayan, sa second vlog ko po, dito nyo naman makita ang view pabalik, okay? Good morning sa inyong lahat at tara na po. Tara na. Ito naman yung view pabalik. Mula dito sa paanan na naman, sandali. Ayan, nilinis ko muna yung lens ulit. Nahamugan eh. <laughs> Nagmo-moist. Yan, hanggang doon lang tayo sa motor mga busing ah. Tapos pahinga lang ako konti, tapos alis na tayo, pupunta na tanong ka, magmumotovlog na lang ako pauwi. Ayun na yung mga babae kanina oh. <laughs> Na kan nag-exercise doon. Eh marami kasing aso dito sa pamamahay. Kung wala lang, kung konti lang. Kaso may mga bata, may mga bagong panganak eh. Kaya't nanghabol sila. Yan, ito naman yung view mo dito. Pababa. Huh. Yan. Diba? Mataas. Huh. Ito yung view. Tutoy. Yan. Huh. Pagod ah. <coughs> Para mamaya pag uwi, dadaan tayo ng talong. <laughs> Kabuti at saka talong. Kung walang kabuti, okay lang. Talong lang. Tsaka okra. Adobuhin ko. Yan, di ba? Ganda ng view dito. Tapos pag pababa mo dyan mamaya sa ilalim, yung view mo naman, ito naman yung bundok, yung view mo. Tsaka yung magandang view, kalsada doon banda sa mga kakahuyan. Kung dito ako kanina dumiretso, naabutan ko pa sana yung kalabaw sa kalsada. <laughs> Maganda sana yon gawa ng short. Yung ginawa ko kasing short na pang classic sana, motor yung kwan, motor yung dumaan. Kaya't labas, modern classic. <laughs> Yan, sandali po ah. Yan, kumuha lang ako pang thumbnail para sa ikalawang video na to. <laughs> Madaan ka gas?
Ay, kantay sa bana.
Ah.
Kantay kalabasa.
<laughs> Ang galibod. Oo.
Pero nga, pala-pala bilang.
Amo ka. Kaga, ano man aga, larda sandas palapala, kang una, aga kagapon, larda no?
Aga lang.
Tulad aga, tulagad. Gaya ko kahapon, nagkadto ko to, sirado, kang hapon, tapon, kang nagliga, kang una. Gabi ako kadto dyan eh, alas 6.
Aga dula subong.
Aga do lang. Kang una, aga alas 5, alas 3, hasta alas 6, man, baka mabakal ka dyan. Tapos sa kan, sa hapon alas 6 ka, bakal pa kuklukon gani dyan.
Oo.
Tulad.
Kang una may sa hapon pa man.
Ah, subong pagkadto ko to kahapon, ah, <laughs> ay putar ko nagusik lako ka oras ko. <laughs> Gani, mamasyar ko to karon. Ayan, aga na lang daw talaga yung kan, yung sa Palapala na pinuntahan natin kahapon. <laughs> Nasarado. Pero eh yung pira ko dito eh 200 na lang. Hindi na rin makakabili doon ng kan. Kaya't gulay na lang yung bibilhin ko mamaya. Kung may kabuti, hindi kabuti at saka kan. Yung gasolina ko bastante pa hanggang sa makauwi eh. Kaso kung dadaan ako sa Palapala, wala rin naman, hindi rin naman ako makabili, kaya't hindi na lang ako dadaan. Sa susunod na lang. <clears throat> Pero plano ko sa susunod, kung makapira sana ako, doon sa kan, sa Balaring tayo pupunta. Yan, ito naman yung mga view. Tapos dito sa harap, ito na. Oh. Di ba? Ito naman yung view mo pabalik. Yan, hanggang doon na tayo sa motor mga busing. Ay, diretso ko na lang to. Maganda na kasi dito na part. No? Yan, sa susunod, pag makapira ako, plano ko doon sa Balaring. No? Doon ako magpapapawis, maglakad-lakad. Tapos, bababa doon sa resort ng RJ at mag-abang ng mga naglalako ng isda sa kwan, tabing dagat. Yung mga kakahuling isda pa lang. Kahit 2 kilo, 1 kilo lang, okay na yan. At least priskang priska. Yan oh, motor na naman yung dumaan oh. <laughs> Kung kalabaw yan ah. Gagawan ko kagad ng short. Ito yung naging labas na nung nakaraan na kwan ko eh. Sana gumawa ko ng classic video na short. <laughs> Kaso motor yung dumaan eh. Kaya't naging modern classic. <laughs> Yung labas modern classic. <laughs> Huh. Huh. Ito lang yung mga dumadaan dito, tricycle, single, pailan-ilan. Yan lang. Tapos may pailan-ilan na mga sasakyan. Pero hindi bawat minuto, kundi pailan-ilan lang talaga. Kaya hindi polluted yung hangin dito. Huh. Yan. O, di ba? Hindi na tayo akyat sa bundok mga busing ah. Natawa ako nung nakaraan. Doon ako sa dagat nagpapapawis. Sila Ate Bing pala hindi ni. Nagpost sila. Nagpasa sa GC namin ng family. Nandito sila. Ay, sabi ko sa dagat ako galing eh. Plano ko sana dito din eh. Kaso dumiretso ako sa dagat eh. <laughs> Kung dito ako nagdesisyon, nagkasabayan pa kami. Huh. Huh. Basang-basa na ako ah. Sabi, at least maganda yung pakiramdam ko na nakapagpapapawis. Oh. Tutoy! Parang si Bernie ko. Parang aso ko na si Bernie oh. Mamaya ipakita ko sa inyo si Bernie ko. <laughs> Tutoy! Kamukha niya talaga oh. Pero mas darker lang yung pagka-brown nito. Bernie! <laughs> Tutoy! <laughs> Parang si Bernie talaga oh. Na matanda na bersyon. <laughs> Huh. Ano? Diba? Ang ganda. <laughs> Papunta na tayo sa, malapit na tayo sa kanto, papunta sa motor. <laughs> Dito nagawan ko rin ito ng short. Diyan. Na modern classic. <laughs> Modern <laughs> na classic din. Yan, ito naman yung mga view mo pag pabalik mo. Yan. Diba? Sarap sa pakiramdam eh. Yan no, shout out sa inyong lahat mga busing no, lahatin ko na lang no, hindi ko kasi maalala yung iba eh. Nakakahiya yun ng kalabaw na naman sana oh.
Nakapagpang shoutout ako ng iba dyan, pero yung iba hindi ko na sa shoutout kapag wala akong kodigo eh. Lalo pat sira ngayon yung isa kong cellphone. <clears throat> Huh. Ganda ng kalabaw nila eh. Kaya't wala akong kodigo, hindi ako makapagkuhan sa inyo maisa-isa. Yan. Hindi ko kayo maisa-isa, nakakahiya naman na ilan lang yung mabanggit ko, na yung iba parati nagsha-shoutout sa akin, pero pag ako mag-shoutout hindi ko maalala lahat. Kaya salamat sa mga nagsha-shoutout parati sa akin, no, sa mga nagsishare ng video ko. Busing Lisa Laurente, ayan, nagsishare. Ma'am Philly, no, yung nagsishare, maraming salamat po. Ayan. Huh. Sa mga nag-shoutout sa akin dyan parati, sa mga video nyo, maraming salamat din. Huh. Lalo ka na Kois, no? Kois Repair Tutorial. Salamat parating pag-shoutout. Ayan mga busing, dito na tayo sa motor. Ayan. Maraming maraming salamat, no, sa inyong lahat. Busing Lisa Laurente, no, na parating nag-shoutout, si Kois Repair Tutorial, shoutout din. Maraming salamat sa parating pag-shoutout. Ronel Habagat, no, si Ran, sino ba yun? Kita mo lang. Si Proud Magsasaka, ano ba yun? Kalimutan ko na. Lagay ko na lang dito ah. Proud Magsasaka ako eh. <laughs> Yun yung putik, nakalimutan ko talaga. Oh. Pasensya na idol. Ganyan ako. Pagpasensya nyo na, makalimutin na. Ha. Ayan. So dito na tayo mga busing sa motor. Ayan oh. Magpapahinga na lang ako konti, tapos pupunta na ako doon sa nagbibinta ng kwan, ng kabuti kung meron, para makaabot ako. Okay, ayan ang basang-basa ko. Hanggang dito basang-basa oh. Ayan. Good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang po. Bye bye. Love you all. Hanggang sa susunod. May motovlog tayo mamaya, okay? Good morning sa inyong lahat. Love you all. Bye bye.